Ang tindahan ko ay Q R P H ready na. At first, talaga ayaw natin. Maski sa family namin din. Dito sa palengke, kinakailangan na kasi yung iba, may naghanap na ng, ah, saan ba dito yung pangbayad ng digital. Sa Q R P H, eksaktong bayad ang ma-receive natin. No need nang magsukli. Kahit ibang bangko or e-wallet, pwede na makabayad through Q R P H. Sa Q R P H, yung pumapasok na money sa aming account, ah, ginagamit namin pambayad ng mga bills. Bills payment, like for example sa water, sa electric, maski pambili kung kami din ang magpunta sa mall. Pay with Q R P H.